Pero tingnan nyo, napakalinis. Silip tayo sa kabila. Grabe lakas ng hangin. Ayan, kabila po. Balik Divisoria update tayo ngayong araw ng Lunes, August four, twenty twenty-five. Time check, ten thirty po ng umaga. Ayan, sobrang init na. Parang summer na naman ngayon dito sa Maynila. So ito yung sitwasyon ngayon ng Divisoria, no? So itong kalsada na nakikita nyo, ito yung mga papunta, pabalik ng Recto Station, uh, Santa Cruz, Doroteo Jose. Tapos ito naman sa may kabilang side, yan po ay mga papasok dito sa looban ng Divisoria. Andyan yung Tutuban Mall. And mamaya, pakita ko naman yung kabilang side nitong kahabaan ng kalsadang ito po dito sa C M Recto Avenue. Okay. So ito naman yung sa may kabila, and kitang-kita nyo yung linis ng kalsada. Ayan. Linis, ganda. Ang ganda ng view dito sa taas kasi ang linis po ng Divisoria. Kahit yung Center Island, oh, malinis. Tapos ito naman dito sa may Soler Street. Pasilip ko sa inyo, mamaya tayo maglakad. Ayan. Soler Street. Katabi ng one six eight Mall. So ito naman yung papasok sa looban ng Divisoria, no? Papuntang Delpan, Santo Cristo. And tingnan nyo kung gaano po kalinis yung kalsada. Hindi yan natin na-update yung hakutan ng basura dito tsaka yung flushing kasi sobrang aga. Bago sumikat yung araw, no, natapos na po yung operation nila dito, kaya mahirap habulin. So ito yung normal day dito sa Divisoria, no, kung saan labasan na po ng mga tao, mga namimili dito sa Divisoria. Ayan, maglakad tayo dyan sa may Center Island. Baba tayo dito sa footbridge.
Okay, so dito na tayo. Naglalakad na tayo sa Center Island dito sa Divisoria. Doon tayo galing sa taas kanina. Diyan o, sa may footbridge. And tingnan nyo po kung gaano kalinis yung Divisoria ngayon. Sabi kasi nila sa simula lang daw yan eh. Ayan o. Ito yung kabilang side. Grabe ganda ng kalsada. Sobrang linis. Okay, so baybayin natin itong Center Island dito sa kahabaan po ng C M Recto Avenue ng Divisoria. Grabe ganda nung Center Island, pati kalsada, oh, walang basura. And sobrang init nga lang kasi po ten thirty na, ten thirty-eight na umaga. Ngayon lang ulit tayo nagawi dito sa Divisoria. And sabi ko nga kanina, hindi ko mahabol yung hakutan ng basura dito tsaka flushing kasi sobrang aga talaga. Parang madaling araw kasi naghahakot na sila ng basura. And bago umaraw, lumabas yung araw or maglabasan yung mga sasakyan, mga tao, nahakot na nila yung mga basura. At tapos na rin mag-flushing. Oops, lakas ng hangin. Grabing linis. So ganun pa rin yung napapansin natin, yung kulang dito, no, basurahan. Dito sa gitna. Pero tingnan nyo, napakalinis. Ayan o. Silip tayo sa kabila. Grabe lakas ng hangin. Ayan, kabila po. Di ba?
Kaya maganda rin doon sa taas, sa pinanggalingan natin sa footbridge, kasi makikita nyo talaga yung kahabaan ng C M Recto Avenue dito sa Divisoria, kung gaano kaliwalas and kalinis na ngayon. Medyo eyesore lang talaga yung mga spaghetti wires. Okay, so dito naman tayo sa may kabila. Itong railings, bagong pintura na po ito. Ayan o, yung kulay dilaw. May mga pailan-ilan pa rin kalat kasi nga siguro kulang ng basurahan. Sana may basurahan dito sa, yun yung suggestion din ng karamihan, no? Basurahan sa gilid dito sa may Center Island kasi may mga pailan-ilan talagang kalat na naliligaw. Pero again, no, ganda. Laki ng pinagbago ng Divisoria. Yan, dito naman tayo sa pabalik, kabila. So again, dito sa side natin, yung mga sasakyan ay papunta sa looban ng Divisoria, papuntang Delpan, Santo Cristo. Whereas dito naman sa may kabila, ito yung mga pabalik sa Recto Station ng L R T Line two, Doroteo Jose, Santa Cruz. So yun. And lakad ulit tayo. Mm. Tsaka yung kinagandahan ngayon, hindi na po maamoy. Lalo after night market, no? Doon kasi talaga ang daming naiiwang amoy. Naiiwang amoy, no, after night market. Pero dahil nga sa flushing, ayan, flushing operation na may kasamang sabon, natatanggal na yung mga amoy na naiiwan after night market. Okay, so ito muna yung ating update ngayong Monday morning dito po sa Divisoria. Maraming salamat, God bless and ingat po tayong lahat.
Doon ako sa open na van, yung van ko na ano. Bukas, doon lang ako.
Kaya po, ay dati, Recto, Isidan, doon kayo, Jose.
Sa may van lang ako, boss, ha?
Kami uli kayo, Isidan. Sige, sige, sige.
Dito lang ako, boss.
Okay, Nay.